Samahan nyo kami dahil may bibigay kaming medical mission para sa kanilang kalusugan at may mga dala tayong gamot. Siyempre, hindi mawawala yung uh, trademark natin, mga groceries para sa buong pamilya ng mga taga-Ati Village. Tatlo, tatlo, five, five hundred. Nandito po tayo sa napakagandang isla ng Boracay. Kitang-kita nyo naman yung kagandahan ng mga beach dito at ng tanawin na to. Sobrang sikat ng isla na to, hindi lang po sa Pilipinas, pero sa buong mundo. Pero bago pa man sumikat po itong isla ng Boracay, eh meron na pong mga katutubong namumuhay dito at nangangalaga ng magandang kalikasan na ito. Ito po ang mga katutubong Ati. At ngayong araw na to ay napaka-espesyal dahil twelfth year anniversary po ng pagtatayo ng Ati Village dito sa Boracay. At ngayon po, eh, sila naman po ang bibigyan natin ng tulong, saya at pag-asa ngayong araw. Huwag na natin patagalin to at kilalanin natin ang mga katutubong Ati. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Dahil sa angking nitong ganda at mayabong na kalikasan, itinuturing bilang paraiso ang isla ng Boracay sa Aklan, na isa sa pinakainiingatang yaman ng Pilipinas. Noong nakaraang taon, umabot sa mahigit dalawang milyong turista ang bumisita sa isla dulot ng karikitang taglay nito, bagay na siyang nagbibigay buhay sa napakaraming Pilipino. Pero sa likod ng pag-asensong ito ay isang nakakalungkot na realidad. Dahil umangat man ang estado ng isla, tila napag-iwanan naman ang mga sinaunang tagapangalaga nito, ang mga katutubong Ati.
Sister, kamusta po kayo?
Hello po, good.
Kamusta po?
Ayos lang po, sa awa ng Diyos.
Isa si Sister L V sa mga mabubuting pusong nangangalaga at tumutulong sa mga katutubong ati dito sa Ati Village sa Boracay. Gano'n na po ba kayo katagal dito sa Ati Village?
Ah, magfa five years na.
Taga dito ba kayo sa Aklan?
Hindi po, ako'y taga Cebu, ah, isang misyonera.
Taga Cebu. Kamusta ang kalagayan ng uh, komunidad dito sa Ati, Sister?
Ah, sa ngayon ay ang daming pagsubok, pero kahit paman, ah, mayroon pa ng pag-asa.
Opo.
At nanalangin kami na naway at talagang pagbigyan kami ng Diyos. At kami ay naniniwala na hindi natutulog ang Diyos.
Hindi.
Panig ang Diyos sa mga mahihirap.
Opo. Opo. Sa loob ng dalawang ektaryang lupaing ito, naninirahan ng mga katutubong ati.
Yung pagpasok namin dito, uh, masasabi nating secured sila sa kanilang lupa dahil meron na silang matawag nilang sa kanilang lupa na ito. At meron na silang sariling bahay sa tulong ng mga individuals na tumutulong.
Kung dati malayang nakikinabang ang mga katutubo sa angking ganda at yamang kalikasan ng isla, ngayon sa kakarampot na lupaing ito na lang halos umiikot ang kanilang mundo. Mabigat mang aminin, pero limitado lang ang kalidad ng buhay sa loob ng Ati Village. Hindi rin biro para sa kanila ang makipagsabayan sa mga dambuhalang negosyo sa isla. Kaya naman, para sa mga pinuno ng tribo, ang edukasyon ng mga kabataang ati ang nakikita nilang susi para kahit papano'y makaahon sila sa kahirapan.
Ano naman kami, yes naman kami ng mga ate kahit na wala kaming resort. Okay lang naman sa amin, ma'am, dahil ah, pangarap din namin nga mula pa sa noon nga mapakag-aral ang mga bata namin.
Layunin namin dito ay nawa uh, walang maiiwan, lahat ay mag-aaral. Kahit yung college, gina, ginasuportahan natin.
Isa si Rowena Tambuon sa mga kabataang ati na nagsusumikap makapagtapos ng pag-aaral para matulungan ang kanyang komunidad. Nangangarap na maging isang nurse upang matutukan ang kalusugan ng kanyang kapwa-ati sa village. Lalo pat salat na salat sila sa pangangailangang medikal.
Pag nakikita ko po sa, sa community namin, every month kasi ma'am nagkakasakit, may hindi kayang magpa-hospital dahil walang ano, walang pera, ganun. Tapos ako, gusto kong makatulong. Number one na ano, rason ko talaga para makapagtapos ako, yung ano, yung ating community. Sila yung pinanghahawakan ko ng ano ko, ng loob ko.
Meron namang health center. Pero sa ngayon lang kasi malayo. Kung magkasakit kasi sila, ang bahay nila maliit lang. Doon, stay muna doon habang hindi pa gumaling yung kanyang lagnat.
Katuwang ni Sister Elvie sa pangangalaga ng kalusugan ng mga katutubong ati ang ina ni Rowena na si Maria.
Yan ang kadalasan dito, ma'am. T B talaga ang mga ano dito. Ayun siguro, nagkaroon ng mga T B sa sobra pang trabaho. Itong ang mga bata ay mga sipunin, ubo.
At dahil pasakit para sa kanila ang isang daang pisong pamasahe papunta sa health center sa labas ng village, may ilang ati na pinipili na lang tiisin ang kanilang karamdaman tulad na lamang ni Gloria.
Pumunta ako doon, pina-x-ray ako, nakita yung may spot yung baga ko. T B daw talaga. O, sabi ng doktor, i-confine daw ako. Sabi ko, hindi, wala tayong pera.
Masalimuot at naisantabi man ang kalagayan ng mga ati sa Boracay, tuloy pa rin si Sister Elvie sa kanyang pagkakawang gawa katuwang ang mga pinuno ng ati.
Ang isa kong pangarap dito sa komunidad ay talagang maasinso na ang buhay nila. Maging uh, marunong na silang mag uh, self-empowered na at saka educated.
Bagay na sinusuklian ng tiyaga at pagsusumikap gaya ng mga kabataang ati tulad ni Rowena.
Thankful kami kay sa Panginoon dahil dahil pinadalhan niya kami ng ng tulad niya na nagmamalasakit, nagmamahal sa amin. Kasi walang pagsubok na naatrasan.
Tara, samahan nyo kami dahil may bibigay kaming medical mission para sa kanilang kalusugan at may mga dala tayong gamot at mga inhandang goods para sa kanila dito sa Ati Village. Tara po.
Mahalagang salik ng kaunlaran ay ang pagtutulungan. At kaakibat ng dalawang aspetong ito, ang isang napakahalagang pangangailangan, ang kalusugan. Kaya para masiguradong tuloy-tuloy sa pag-angat at pag-asenso mga katutubong ati, isang espesyal na misyon ang inihanda ng Dear S V Team. Dahil ang pangangailangang medikal na matagal na nilang inaasam ng mga katutubong ati, amin nang dinala mismo sa kanilang munting komunidad.
Narinig po natin ang mga ilan sa mga kwento ng ating mga kababayang ati at uh, narinig din natin ang kanilang mga pangarap para sa kanilang komunidad. Ngayong araw po, kasama natin ang mga magagandang kandidata ng Miss Universe Organization Philippines at kasama natin sila ngayong araw para magbigay po tayo ng konting tulong, saya at pag-asa sa mga kababayan nating naninirahan dito sa Ati Village. Tara, samahan nyo kami dahil may bibigay kaming medical mission para sa kanilang kalusugan at may mga dala tayong gamot at mga inhandang goods para sa kanila dito sa Ati Village. Tara po.
Papasok pa lang kami sa village pero kaagad na naming naramdaman ng mainit na pagtanggap sa amin ng mga kabataang ati. Nakakataba ng puso makita ang saya at ngiti sa mukha ng mga bata. Katuwang ang mga kandidata ng Miss Universe Philippines, Aqua Boracay at ang magigiting na Barangay Health Center Volunteers at Volunteer Nurses and Doctors ng Aklan. Sama-sama naming ipinabot sa mga katutubong ati ang ayudang medikal na layong pagbutihin ang kanilang kalusugan.
Ito yung hinihiling nila sa amin dito sa Ati Village, tulong medikal, hygiene kit, pinaka-importante daw na kailangan nila. At syempre, hindi mawawala yung uh, trademark natin, mga groceries para sa buong pamilya ng mga taga-Ati Village.
Bakas din sa mukha ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines ang walang mapagsidlang kasiyahan dahil sa pagkakataong makahalubilo ang mga katutubong ati na madalas ay naisasantabi sa isla ng Boracay.
Honestly, it's really heartwarming. We've spent a few days here now in Boracay, and everyone knows that tonight is really important. So this was a really nice time to sort of get away from the hustle and bustle of our preparations and really give back to the people here in Ati Village.
Well, I feel really, really happy na I'm here. And going in, one of the kids already called my name right away. Siyempre, nagulat ako and they recognized me and everyone here, someone recognized me. It kind of made me feel healed as a child kasi parang when I was a child, I often get bullied for my complexion too. So coming in here and seeing the, you know, the smiles in their faces and the joy in their heart, it makes me feel very welcome. And at the same time, these are the same people I'm representing. So I'm just really, really happy na I'm here and I'm making them smiles and they're making me smile.
Bukod sa pagtataguyod ng bandera ng kani-kanilang mga lokalidad, marami rin sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines ang may mga sariling advokasya na sinusulong.
So ngayon po, eh, mapalad tayo dahil may kasama rin tayong doktor mula po sa Miss Universe Philippines. At Doc, kamusta po ang experience natin sa pagbibigay ng tulong dito sa Ati Village?
Wow, wow talaga, Sir S B. You know, I'm so happy. I was so excited nung nalaman ko may medical mission pala yung tago sa puso ko because knowing that I'm a doctor, this is really one that I'm advocating about, yung healthcare system natin, medical mission sa mga remote areas, in indigenous communities. Kaya I'm so happy na nakapag-participate sa Miss Universe and now I'm here for this medical mission here in Boracay.
So kanina may mga nag-consult sa'yo ng mga taga-Ati.
Yes, I was able to have one patient. Yes. And parang napukaw yung buhay ko, yung heart, yes, and damdamin ko as a doctor.
Damdamin mo, oo. Wow, maraming maraming salamat sa iyo, Doc. At uh, sana maasahan ka pa namin sa mga susunod na mga medical mission at mga charity works natin. Hindi lang sa Dear S V, syempre sa Miss Universe din.
Kasabay ng init ng panahon, ramdam naming lahat dito sa Ati Village ang mainit na diwa ng bayanihan.
Of course, we're trying to tell the world that we're not just beautiful faces, but we're also very, very willing to help out other important issues as well. So, of course, we're also giving our hearts to anyone who needs it, you know. And it's very heartwarming just because we have this event that really shows that.
Nakakataba siya ng puso. Pero alam naman natin na hindi mangyayari to if hindi dahil kay Cong S V, at the same time with Aqua Boracay. So we're very happy, we're very blessed to be a part of this medical mission, feeding program, and giving back to our kababayan here in Ati Village.
When we actually just stepped inside, they greeted us and they hugged us and they pulled us aside and we ran to the beach. <laughs> So yeah, um, I am very thankful that we have this kind of event, charity event, so that, um, we could also give out, uh, the love that we have for the children and also for the community here in Boracay.
Bagay na ikinatuwa hindi lamang ng mga kandidata kundi pati na rin ng mga katutubong ati.
Maraming salamat, Dear S V!
Pagpapagames muna tayo. Bring me isang bottled water. Ay! Pinaka matandang taga-Ati. Tatlo, tatlo, five pa five hundred.
Hindi lang sa medical mission nagtatapos ang layunin namin ngayong araw dito sa Ati Village dahil may isang espesyal na programa rin kaming inihanda para mas lalo pang itodo ang kasiyahan ng mga katutubong Ati sa Boracay.
Kamusta, Ati Village? Masaya ba kayo dito? Excited ba kayo? Magpa-participate kayo? Siyempre, hindi lang Miss Universe ang kasama natin. Kasama natin si Kuya Carlo ng Aqua Boracay. Palakpakan! At kasama rin ng Miss Universe uh, Philippines, magbibigay tayo ng mga regalo at tulong sa buong Ati Village. So, bago natin simulan yan, magpapagames muna tayo. Okay lang ba? Okay, sino mga gusto sumali? Pag mga sumali at nanalo kayo, meron kayong five hundred pesos! Kaya galingan ninyo!
At ang unang palaro natin para sa Ati community ay ang Bring Me.
Unang subok ni Kuya Carlo, bring me isang bottled water. Dali, dali! Ay! Magandang smile ng Miss Universe! Ay! Si Miss Australia! Okay, okay. Teka lang, meron kang five hundred pesos. Pero lahat sila magagandang smile. Bring me yung pinaka mabangong Miss Universe! Ay! Ayun! May dalawang nanalo.
Kung sino ang may pinakamagandang buhok na Miss Universe.
Ay! Tatlo. Okay, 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 okay. Dalhin nyo kay Kuya S B yung pinaka matandang taga-ati. Pinakamatanda. Pinakamatanda. Ito, ito. Teka, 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 teka. Ito unang dinala. Okay, teka. Tatanungin natin. Ito yung unang dinalang dalawa. Tingnan natin kung sino mas matanda. Ilang taong ka na, ate? Lola? sixty-four. Ikaw po? sixty? sixty-four. Pare sila sixty-four. Oh, sixty-seven si Lola. Okay. Tatlo, tatlo. Tigpa five hundred. Oh, picture tayo, picture tayo. Lola, Lola, picture tayo, tatlo. Okay, lahat.
Patikim pa lang yung unang laro natin. Dahil ang susunod, patagisan naman ng dance moves.
Okay, music!
At matapos ang masayang programa, oras na para ipaabot sa mga katutubong ati ang ilan sa naipangakong tulong ng programang Dear S V, katuwang ang Aqua Boracay at Miss Universe Philippines.
Meron kaming uh, resort negosyo dito sa Boracay. So syempre, we also want to give back to the community. In doing this with a partnership with, you know, supporting S V, you know, bringing Miss Universe here, I think nakakatulong kami with doing that for the community. At it's, it's a very humbling na makikita mo na tuwing nagbibigay ka ng pagkain sa bawat tao, yung ngiti nila, iba yung ngiti nila eh. Parang, alam mo, parang I think it's a very simple act, pero iba yung turing nila sa act na yon. Parang they really appreciated it.
I, I think it's such an amazing experience that we are here at Ati Village helping out in this medical mission. I think it's so important to be able to advocate for these indigenous tribes and for these villages and for these people and to be able to help out. And I think it's an amazing experience that Miss Universe is exposing all of us because we live in Metro Manila, we're not out of town most of the time. So to be able to do this is very humbling. It's very um, amazing, and it's so nice to connect with these people as well and learn from them.
I'm really happy to be here and be able to participate in the medical mission here. It's really something that um, I'm really passionate about, being part of Miss Universe Philippines. It's not just about the beauty and walking on stage, but it's really being able to come here and do the charity work and be amongst the people, meet all the children here, and really celebrate why we're here.
Nakakaantig ng damdaming makitang nagkakaisa hindi lamang sa diwa ng bayanihan, kundi pati na rin sa selebrasyon ng kasiyahan ang mga kapwa nating ati at kaming mga bisita sa kanilang munting komunidad. Isa itong karanasan na hindi sana namin malimutang lahat.
May The blessing of the Lord be upon you. We are blessed in the name of the Lord.
Maliban sa medical mission at groceries, mahalagang parte rin ng aming ibinigay na tulong ang mga hygiene kits na ipinamahagi namin sa mga katutubong ati. Lalo pat ang mabuting kalusugan ay nagsisimula sa malinis na pangangatawan. At sa gitna ng aming misyon, nakita ko ang isang pamilyar na muka, si Rowena. Naningning pa lang ng kanyang mga mata ay nahinagap ko na kaagad ang matayog niyang pangarap sa buhay.
Magka-college ka na ba? Hindi pa.
Magka-college pa lang po.
Kailan?
Na this August.
This August. So gusto mo maging nurse?
Opo.
Kung sakali ba, ilan na ba nurse dito sa Ati Village?
Wala pa po. Ako nang siguro
Kung papalarin, ikaw magiging unang nurse dito sa village na to, sa Ati Village. Oh, anyway, uh, subukan namin matulungan ka na matupad yung mga pangarap mo para maging proud ang buong uh, Ati Village sa'yo, Rowena, ha? Okay, ito pa yung pagkain.
Patapos na ang aming programa, pero hindi pa rin nagpapaawat sa sayawan ang mga kabataang ati na talaga namang napamahal na sa ating mga Miss Universe Philippines candidates.
Dito sa Boracay, eh, ito ang pinagkakatuwaan at pinagkakasiyahan ng mga taga-Ati Village, yung mga kabataan ng Ati Village, eh, mahilig magsayaw, mahilig mag-TikTok dance, at, uh, at ngayon kasama nga Miss Universe candidates, eh, nagsasaya lang sila at uh, yun, nagbabanding doon sa may beach.
We're super, super happy to be here kasi it's actually one of the activities that uh, we're excited to attend to and to be part of. And uh, this is actually my first time na pumunta sa, sa side na to in Boracay kasi usually naman we just come here to enjoy the beach, we come here to enjoy the resorts and the food, and it's really nice to see Boracay on the other side of it.
You know what? I feel so good. Yung heart ko, it's so full. And I really feel like I can spend the whole day with them every day kasi nararamdaman ko talaga yung kababayan spirit and that community feeling that represents the Filipino characteristic talaga. So I'm really having a great day. It's so much fun.
Bago kami tuluyang mamaalam sa Ati Village, isang huling regalo muna ang aming ibibigay para kay Sister L V na walang sawang tumutulong at halos inaalay ang kanyang buhay para sa mga katutubong ati ng Boracay.
Nandito po kayo sa programang Dear S V at ako po mismo eh, gusto ko sanang tuparin sa aming munting uh, paraan yung mga pangako at mga nakausap ninyo.
Mm-mm. Sige daw, Bi. Mm-mm.
Uh, so bago kami umalis, eh, mag-iiwan po ako ng uh, munting regalo sa inyo at sa buong community ng uh, Ati Village.
Mm-mm. Wow naman. Wow, God is good talaga. Mm.
Pero ibubulong ko na lang, sister, ha?
Ibulong?
Opo.
Wow talaga.
Oo, mag-iiwan po ako ng...
Masaya po kami, ano, sister, na maging parte ng pagtatayo ng uh, livelihood uh, program ninyo.
Mm. Mm. Sige po. Mm.
At uh, pag natapos yan, nandun po ako para i-ribbon cut at uh, maggawin, may blessing natin yung buong uh, livelihood program ninyo.
Blessing? Yeah! <laughs> Oo. Oh, sige. Oo.
Maraming maraming salamat po, sister.
Maraming salamat din sa inyo, ha?
Thank you so much po.
Sa ngalan ng buong Ati community. God bless you and ingat.
Walang anuman po. Thank you so much, sister.
Mm.
Thank you po.
Sige.
Naway ang kasiyahan at tulong na ibinigay namin sa mga katutubong ati ay magsilbing inspirasyon upang makapagpatuloy sila sa kanilang laban sa buhay. Na hindi sila kailanman nag-iisa, lalo pat ginagabayan sila ng may kapal. Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Ngayong araw, makakakilala tayo ng isang magtitirik o kumukuha ng mga sea urchin sa dagat. Turuan mo muna ako anong preparasyon yung ginagawa mo bago tayo lumusong kasi medyo kinakabahan ako eh. Hindi ko maabot yung tirik. Ayun, may nakita na si nanay. Uy! Lumubog at naiwan ang aking tsinelas sa loob ng putik. Ang unang regalo at sorpresa ng Dear S V sa'yo ay
Thank you po.